PH, nabalitaan mo na ba yun?
Ay ko. Alin? Umiyak?
Oo. May naiyak, wawa naman, uy.
Kawawa ba talaga, Videographer?
Oo. Kasi wawa daw yung anak niya, uy.
Eh, paano naman yung mga biktima? Hindi ba sila kawawa?
May biktima ba? May biktima ba?
Ano ba sa tingin mo ang mga nabiktima ng EJK?
Hindi ko alam.
O, tingnan mo, yan ang hirap sa inyo, videographer.
Hindi, wawa siya eh.
Parang utak troll ka na rin eh, di ba?
Eh, kailangan nating ipagtanggol ang troll.
Ha? Nako, eto nga mga kabatang helmet.
Oo.
Bago magtapos ang Congress hearing kahapon or kagabi, videographer.
Mm.
Etong si Madam Garma, hindi na yata napigilan ang sarili niya, naiyak na. Kasi di ba, na-cite in contempt na nga siya, pero parang gusto niya talagang bawiin eh. Kasi nga daw, oh ito, panoorin niyo muna.
Mm.
Yes, do you want to say anything?
Can I be recognized, Mr. Chair?
Okay.
I would like to answer the question raised by Congressman Paduano, Mr. Chair.
Sige.
Sandali po.
Which question? Ang daming question nun.
Ang daming question kasi ng mga congressman kanina. It is only my question. Ngayon, pag, Miss Garma, you can file a motion, but you have to stay here muna. You can file a motion. Kasi tatagal tayo dito. Believe you me. Kasi kanina tinanong na kita, yung states mo pa lang na travel, mali-mali yung sinagot mo sa akin.
No,
Mali. I will give you, in the next hearing, Mr.
Mr. Chair,
Chairman, in the next hearing, tatanungin kita liwa ulit kung sasabihin mo ng totoo.
Mr. Chair, I'm telling the truth, Mr. Chair, in my mother's grave. Yung travel ko sa state, sinabi ko na po ang totoo. I don't even know the answer why my visa was invalidated by...
Hindi lang yung visa, Miss Garma, alam mo kung bakit ka pinigil. Alam mo.
No, Mr. Chair, I do not know, Mr.
Anyway, Mr.
Chair.
Chairman, if I ask her,
Mr. Chair, if you, I will be proven, Mr.
Point of order, Mr.
Wait, wait, wait,
Chair, na I'm
Chair. Point of order.
wait, wait, wait.
lying.
1 minute suspension.
I'm not lying. <sighs>
Please address the chair when you reply to the question asked by a member, okay?
Why will I lie on my travels, Mr. Chair?
And paki ano mo lang, paki clarify mo lang ulit ang iyong gustong sabihin. Okay, hearing is resumed.
Yes, Mr. Chair. I wanted to answer the questions, Mr. Chair. I have a daughter waiting for me who attempted to kill herself 3 times. I cannot leave her, <laughs> Mr. Chair. She's waiting for me. <laughs> She attempted 3 times, Mr. Chair. That's why I cannot leave her. <laughs> Now, I will answer all your questions, Mr. Chair. With regards to my travels, that's the real answer. I do not know why my visa was canceled, Mr.
Okay.
Chair.
Okay.
<laughs> You can validate that. If magtanong kayo sa Japan kung bakit, they didn't give me the exact answer.
Hindi. Okay na. I think Congressman Paduano has asked several questions to you, GM Garma, not just about your trip to Japan. So it seems that you have not answered his questions, and you appear to be evading the questions that he is asking. And that is the reason why you were cited in contempt.
Yes. Yes, Mr. Chair, may I make a statement? That's why I'm appealing to answer. But as stated by the Honorable Congressman, Mr. Chair, he said that I was not telling the truth about my travel to the States, but that's the truth. If that is the only reason, isa lang yan. Ano pa yung other questions that I will answer? But with regards to my travel sa States, last travel, yun po ang totoong nangyari sa amin ng anak ko sa Japan. I do not know why my visa was invalidated according to that lady in Japan.
Mr. Chairman, that's to be clear, he was not contented because of that question of mine, because of the travel. And when in fact, hindi ko na nga pinursu kasi it is all about the question being raised to you by the members and you're evading the question. It is not all about your travel in the US. Eh, hindi pa nga ako tapos doon eh. Sa totoo lang po, eh, travel in the US, hindi pa ako tapos doon. I tell you, you were cited in contempt because you're evading question from the very start by the members of this committee, not because my question about your US travel. And ang totoo noon, hindi pa ako tapos doon. Miss Garma, akala mo yun lang? Hindi pa ako tapos doon.
So, sige na.
And I will prove you in the next hearing. Pag hindi ka nagsabi ng totoo, I will prove to you that you're lying. Doon lang muna. Kung yun lang yung gusto mong pag-usapan, yung travel mo sa US, if you will not tell the truth in the next hearing, I have all the proof with me. Hiningian lang kita kanina, hindi mo maibigay.
With the in the
Kung online ngayon, dapat may record ka eh.
Congressman.
Diba?
Mr. Chair,
Mr. Chairman.
Okay, Congressman Acop first. Sige.
I think the resource person does not have any recourse with us anymore, simply because we have decided. If you look around, we do not have any quorum already to decide whether we would withdraw the contempt order or not. So I think the recourse left for the gentle lady is that either she files a motion for reconsideration or she goes to the court. I think her lawyer knows that.
Kasi hindi na po tayo kwan dahil nag-decide na po yung buong committee kanina eh. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Acop.
And with the
Yes, that is true that we have already decided, and if you want to question the decision of the committee, you can either question this before a court or file a motion for recon before the Quadcom. And we will certainly entertain the motion. But since the committee has already decided, and Congressman Fernandez is signaling to me to give him the floor, and now I give you the floor.
yeah, about to move. Yeah. Yes. With the indulgence of ano, no, we sympathize with you, Colonel Royina Garma, no? But of course, we have already decided, and the proper recourse is to apply for a motion for reconsideration. And in relation to your daughter na sinasabi mo po, can you kindly give us a no, I mean the certificate, no? Kasi we really don't know, no? Yeah, we will be asking ano the Sergeant at Arms to fetch ano yung anak niya para to be with her. Para at least ay makita natin yung kalagayan ng kanyang anak. So with that, Mr. Chairman, I think it is just right for us to bring the child in here para makasama po ni Colonel Garma, yung kanya po anak. Yun lang po, Mr. Chairman. And I move to suspend this Quadcom hearing till the next hearing will be scheduled.
There is a motion to suspend, duly seconded.
Next Quadcom.
Hearing no objection, this committee hearing is suspended.
Ang dahilan niya, videographer, wala daw makakasama yung anak niya. At hinihintay nga siya ng anak niya. Nagsabi din siya dyan ng medyo mga masiselang statement na nagkaroon daw ng suicidal tendency attempt yung anak niya. Pero ito lang mga kabatang helmet.
Hmm.
Sige, bigyan natin ng puna yon. Kung totoo man o hindi. Bigay na natin sa kanya yung benefit of the doubt, videographer.
Sige.
Pero 'di ba, sa dinhaba-haba ng mga pagtatanong sa kanya, halos ilang hours inabot yung Congress hearing.
Mm.
Ngayon lang niya marirealize na magsasabi siya ng totoo, sasagutin niya na lahat, wala naman daw siyang kasinungaling sinabi, lahat daw ng mga sinabi niya, eh totoo naman daw. At willing na daw talaga siyang sagutin lahat.
Hmm.
Pero sabi nga ng mga kongresista natin, videographer, hindi lang naman yung about sa pag-deny ng pagpunta niya ng US nung nasa Japan sila. Hindi lang yun yung dahilan. Marami pang ibang dahilan, videographer. Yun yung rason kung bakit siya na-cite in contempt.
Hmm.
Pero in the long run, ang naging ano na lang talaga is pasundo na lang yung anak, dalhin na lang doon sa kustodiya ng Kongreso, videographer, para kasama yung nanay, para kasama si Garma.
Mm.
Dahil yun nga yung sinasabi niya, di ba, na hinihintay siya ng anak niya.
Oh, 'di mm.
So, susundin na lang yung anak para magkasama na lang sila, para mabantayan din niya, di ba?
Mm, kung talagang ano nga.
Pero, yes, pero ayan talaga mga kabatang helmet, no? Ano ba talaga? Minsan may mga puna or punto na kailangan talaga pag-isipan natin eh. Kasi ang hirap naman talaga kung baka mamaya, totoo naman pala talaga.
Yun na nga, eh.
Baka naman dinadahilan lang. Kasi hindi natin alam mga batang helmet eh.
Ayun na. Hmm.
Ang tanging nakakaalam lang niyan, si Garma. Sarili niya.
Oh, sarili na lang niya yun, eh.
Yes, kaya kung hindi man siya nagsasabi ng totoo, kung nagsasabi siya ng totoo, sino niloko niya? Sarili niya, diba?
Mm.
And marami talaga mapapahamak kapag hindi siya nagsasabi ng totoo.
Marami ring mapapahamak 'pag nagsalita siya ng totoo.
Ay oo, maraming madadawit, diba? Pero ano ba talaga mas pipiliin niya?
Damay-damay.
Yung for the greater good or para lang dito sa selection ng mga tao na ito, diba?
For her own good.
For her own good or para sa kapakanan ng anak niya, diba?
Na sinasabi niyang may ano.
Ganyan. Oo, sabi nga niya, sa kanya na nanggaling, kaya nga siya naiyak na eh, diba?
Mm, mm.
Na hinihintay nga daw siya ng, pero, diba?
Hindi na siya makalusot. Nahirapan na siyang makalusot, kaya siya naiyak na.
Oo, possible, pero sabi ko nga mga bata helmet, ang makakasagot lang talaga niyan, sarili niya. Kung talagang magsasabi siya ng totoo o hindi siya magsasabi, desisyon niya yon.
Siya din, eh.
Pero, kung totoo man talaga about dun sa anak niya, nakakaawa din in some point na nadadamay talaga yung anak niya dito sa mga ganong klaseng issue hanggang hindi siya nagsasabi ng totoo.
Mm. Mm.
At kung nagsasabi man siya na talaga ng totoo, sino talaga yung mga involved na tao na kailangan niyang ispill na, diba?
Tsaka ang daming damay, o kagaya niyan yung issue niya, yung personal life niya ba.
Oo. Yes, pati yun naungkat, di ba? At ang dami talaga nagko-comment na sa video na yan na sabi, marites daw tayo.
<laughs> Eh, galing.
Excuse me! Hindi niyo po ba napanood during sa Congress hearing yan, na brought up yan?
Oo.
At siya din naman eh, si Madam Garma din naman ang umamin nung tinanong siya, di ba?
Mm. Pero
Paano hindi kasi matatanong yan, videographer?
Oo.
Kabit-kabit kasi yan.
Oo.
Kabit-kabit yung mga scenario na yan, yung mga issue na yan dito sa isang malaking topic na pinag-uusapan, di ba?
Oo, andiyan kasi yung paper trail at saka yung money trail.
Yes, at saka ano yung connection mo dito? Paano kayo nagkaroon ng, di ba?
Oo, paano, eh, may
Iba naman po yung pagiging marites. Ang marites kasi, yung talagang wala kang basehan.
Basehan, walang proof.
Eh, eto, sa hearing to mismo, oy, Minsan talaga yung mga...
Oh, may proof yan, eh. At saka bakit ba kailangan gawin yan ng mga kongresista?
Kasi videographer, pag hindi sila nagtanong na nagtanong, hindi talaga malalaman kung ano ba talaga yung pinakaugat. Kasi sangay-sangay yan eh.
Yun na nga, eh.
Duktong-duktong yan.
On
Hindi ka pwede magsabi, oh ito, oh sino yung nagpa-utos, sino yung nagpagawa, diba?
Mm, mm.
Nakakaloka, kaya huwag kayong gumawa ng mga katiwalian <laughs> para hindi kayo natatakot na madamay. Ganun lang ang buhay, di ba, videographer?
Oo, parang ano lang naman din yan, nanghingi ang asawa mo ng pera.
Ah.
Tatanungin mo ba o hindi kung saan niya gagamitin?
Siyempre tatanungin ko kasi budget yan eh.
Eh, kung sabihin ng asawa mo o ng anak mo, ay hindi mo na kailangang tanungin, ba't kailangan mo pang tanungin?
Mababawasan. Aba, isa-cite in contempt ko yan. <laughs> Huwag kang lumabas. Isang linggo. Charot. Pero ayan nga mga batang helmet. At kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin video. Ang ating comment of the day! Ang ating comment ay galing kay Jean Abelia. Dito pa kami Alaminos. Tingnan ko maya ulan now. Kung di ako makapunta kay Doc Sally naman, need ko medical certificate prescription need kay sir. Sabi yan ni Jean Abelia. Eto mga batang helmet, di ko alam kung <laughs> na wrong set siya. Na i-comment niya yung pang text niya.
Pang-text niya, pang-PM niya.
<laughs> Pero mega love shoutout kay Ma'am Jean or Sir Jean Abelia. Na wrong post po kayo, hindi po ako yung ka-text niyo. <laughs> Pero anyway, highway, shoutout sa'yo.
Alam na po natin na.
Kaya niyo po na medical certificate. Pero anyway, highway, shoutout po sa inyo. At mag-comment na rin kayo. Baka kayo na mapili namin para sa comment of the day. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay ng helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!